So many, many. Ala, ito ng paborito ni Papa nga ano, mga dilata.
Ang vitamins, i-separate mo.
Wala, damo-damo. Dali, chocolate ba, no? Ha?
Para sa paita ini.
Hala nga, kung da nga chocolate ya sa bao, ay na da, wow. Ano na sa'yo, ta? Ang damo-damo, oh. Ako na niya taho. Ay lang niya ako niya gusto butangan laptop ko.
Dahil may
Wow, tablet.
Magbalik ka ng ano, ito pa doon. Magbalik ka. May pang isa.
Isa pa. Yan. Chararan, chararan, tan, tan.
Mas maayo gid, advisable ko gid, advisable ko gid nga Samsonite kay para hindi maguba ang imo nga bagahe sa airport. Ayan siya, oh, Samsonite. So, hindi na napagpakita. Alisa. Ah, sakit. Chocolates. Ayan. Ano ko sakya?
Wala, ginapa, ano ko na.
Ito pa, oh. Damo-damo.
Damo-damo, gani.
Siya na, oh. Ito. Ano ini?
Oh, sana all chocolate, more chocolate. Oh my God, from Norway. Damo-damo. Tapos, lain man kay Eli, lain man imo ta? Lang ako na, info na.
Hindi ko kay Eli, yung butang ko lang kay Eli.
Oo. Hala, damo-damo na ako.
Vitamin C. Dali, tanawa niya vitamin C. Alam niya, pag-uwi ko dati din sa Kuwait, galing Kuwait, dalawang bag yan puno. At saka, hindi ko nakakalimutan magdala ng mga vitamins. Sa akin to ang magnesium na to. Ayan. Ay, ano pala to? Collagen ko pala to. Ayan, di ko nakakalimutan magdala ng mga vitamin C. Ayan, mga vitamin C ng mga bata. Ala, chocolate. Ayan. At saka yung ano, dry para sibuyas. Yung sibuyas na na-dry na, oh. Gisa na lang yan. Ayan siya.
Mga vitamins.
Vitamins. Damo, damo ba? Grabe naman yan.
Yes. Tapos ini siya, mga candy.
Ako na lang gagmay ta. Atong bago, atong plastic, puro pa na
Ito pa, oh, mga chocolate pa ito, ganito.
Ito pa na ganyan.
Oh my God. Ferrero. Ito yung chocolate na may mga whiskey ta. Ito yung maliliit na chocolates. Ayan. Sana all. Isang kama yung pasalubong. May damo chocolate ba?
Kat ko ano ba? Sa kama.
See, everyone. Mat ko to, ito ba si Diana?
Ha?
So, welcome. So, hello mga followers. Nandito ako ngayon sa Norway. Ay, sa Pilipinas pala. Hi, see you. Tapos yan. Ano?